Dito kami ngayon sa may ano, malapit sa may papasok na Wawa. Hindi kami pinapasok kasi bawal nga raw. Oh Sa may ano, checkpoint noon. Pinapa, pinapasok naman kami kaso doon lang. Dito, hinarang na kami sa may part na yung may parang tunnel doon. Bawal pa raw pumasok. Wala pa raw order yung ano, management kaya hindi kami pinapasok. So ayan, nakikita nyo, ang ganda ng view. Wow. Ayan, oh. So hindi na kami nagpilit na pumasok kasi wala. Mahirap magpilit. Pag hindi pwede, huwag natin ipilit. Talagang ganun yung schedule ngayon ng mga ano, mga ruta. Hindi ganun ka kadali. Pero okay lang, balikan na lang natin kapag uh, pwede pwede na. Alright guys, balik na kami ngayon. Bawal daw pumasok.
Oh no!
Wala, mission failed. Ay, ganyan.
Alright, sayang ano namin. May paano ano pa dun sa may harapan, hindi rin naman pala kayo <laughs> mapapasok. Wala, ganun talaga. Huwag tayo, huwag tayo magpilit pagka ano, pagka, pagka ayaw, huwag na lang. Ganun lang yun. So, hanap na lang tayo ng ano. Hanap na lang tayo ng pwedeng ano. Pero ang ganda dito. Oh. Wow. Guys, dito nakatambay-tambay lang kami ngayon. No? <laughs> Tambay-tambay lang muna kami. Tapos mamaya, ah, uh, hanap naman kami ng ibang ano. Ah, uh, panalo dito. Kahit hindi nakapasok ng dam, okay lang. Yan. Alright. Yan, nakikita nyo. Yan, pwede nang manguwi. <laughs> Ganda ng view dito. Sulit kaya di nakapasok ng ano, ng wawa. Pero kawawa kami. Laging mission. Laging hindi nakakapasok. Mahirap talaga ang ano, sitwasyon ngayon. Hindi ganun kadali. Kaya nga mahirap eh. Kahit tirik tayong araw siguro dito, hindi ano eh. Hindi masyadong mainit kasi harang ng dito. Oh! Tada! Sir, asan ka na? Nandito kami ngayon, sir. <laughs> Ito yung customer, oh. Yan. Shout out si Rodel. Baka naman, sa susunod, sama ka na. Bili ka na rin ng bike. O kaya yung ano na lang, yung scooter mo, yung P H K.
No, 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 no.
Tayo-tayo mo na lang kami dito. Ito yung madalas sa ating kasama. Shout out. Yan. Madalas sa ating kasama yan. Wala eh. Laging kami lang, ano, hindi kami makasama sa mga grupo kasi ano eh. Hindi pa kami nakakasabay tsaka yung bike namin, hindi ganun ka ano. Hindi pandigmaan, pang ano lang talaga. <laughs> Panggala-gala lang. Mahirap sumama sa grupo. Baka tayo maiwanan lang. Mahirap maiwan, masakit. Hirap naiwanan. Bakit? Mamaya, ganap tayo ng isa pang ano, uh, pwede natin puntahan na maganda. So yun guys, babalik na kami. Basta ng bike. <laughs> Sabi kami dun, oh. Ayun, medyo nagpapasan, no. Uh, <laughs> so, akit kami dito. Diyan. Sa taas. Alright, ang taas. Wow. Ganda.
Sinasakyan to eh. Sinasakyan to. <laughs> Oh, shit. Saktong-sakto yung road bike natin dito. So, ayan guys, oh. Bumaba tayo. Bumaba tayo sa pinakababa. Pwede naman pala dito bumaba eh. Naglalaro kami ngayon sa trail. <laughs> Saktong-sakto dito yung hybrid natin. <laughs> Subukan natin. Subukan natin putik. Yeah! <laughs> Malalim kaya yan? Itong malalim ah. <laughs> Oh no! So ayan guys. Punta kami dun. Putik! Malalim. Pinas. Kaya mo yan.
<laughs> No, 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 no.
Para maputikan yung gulong. Ang dulas! Alright! Nandito kami ngayon. <laughs> Naglalaro ng putik. <laughs> Tingnan nyo guys, oh, tumatawid. <laughs> Dito kami ngayon. Naglalandi kami ngayon sa putik mga pro-cap. Sarap siguro maligo dito. Ligo, ana!
Oh no!
Ligo, ana! Pupunta kami dun, punta na tayo dun sa dulo.
Maganda nga yun, nabasa yung preno eh, para malakas.
<laughs> No, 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 no.
Yung medyas. Oh. Hindi, ang sarap nga sa paa eh. Para kami namassage yung paa. <laughs> May libreng massage sa paa dito. <laughs> Oh, ano, ano, sarap dito. Wow. Ha? Oo nga eh. Diaper.
<laughs> No, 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 no.
May diaper. May... Alright, sulit. No.
A few moments later.
So, nagbasa lang kami ngayon guys. Tapos na yung magbasa yun. Pabalik na rin kami. Ang putik! Ay! Wow!
Oh no!
Laki. Sarap sa paa. Ay! Shit. Maputik-putik pa. Ay, sulit! Ayun guys. Sulit yung punta namin dito. Ang ganda na experience dito. Hindi na ano, hindi na lugi sa ano, sa rest day na to. Yung akalain mo, yung dito ka lang sa Manila, meron palang mga ganitong pwedeng puntahan. Kahit hindi ka na muna, kahit hindi tayo nakakauwi ng probinsya, mapipili pa rin natin yung probinsya pag nandito na tayo. Malupit pa nga dito. Napalaban yung hybrid natin dito. Alright. Dito marami rin bumababa dito kasi hindi sila nakapasok ng ano, ng Wawa Dam. Kaya, ah, Kaya dito sila nagpuntahan. Hugas lang kami ng bike. Tapos, pa. Ano natin? Sarap sa paa, no? Para kami nasad. Parang yung ano, hinihilot-hilot yung paa mo ng ano, daliri. Wow, ang gulong. Huwag mo nang uulitin. <laughs> Wala na akong inumin ah. Pwede kaya ito?
Ayos na yan.
<laughs> Fresh yan. Galing from nature. Buti pa yung bike, naligo eh, no? Dapat naligo na rin tayo. <laughs> Para pareha. Ay, bike lang yung naligo. Alright guys. Pauwi na kami ngayon. Sulit na. So, tingnan natin kung may daan dito sa kabila. Napalaban na ang bakbakan yung mga bike namin. <laughs> Alright. Napakaganda ng view dito guys. Punta rin kayo dito yung mga hindi pa nakakarating dito sa may papuntang Wawa Dam. Punta kayo dito. Ang ganda ng ano dito. Ang ganda ng view. Paakyat na to. Bawal na dyan, sir. Walang labasan. Wala pong labasan dyan.
Wala, sarado dyan, ano dyan, mga wari.
Ay, sarado. Sige, sir. So, walang daan doon. Baba tayo ulit. Kuwari daw eh. Kwarenta. <laughs> Kuwari, kwarenta. Lubak-lubakan. May packet pa yan dyan, oh. Alright. Oh! Ah! Alright, pauwi na kami ngayon mga prokap. At Okay na, sulit na yung ano, yung pamamasyal natin. So, so hindi man tayo nakapasok sa mismong dam, eh, ayos na rin. Nakababa naman kami doon sa may pinakang baba. Naka-experience naman ng ano, ng ilog-ilog, sir. Alright. So, ang dami pang nagbababaan ngayon. Saka din, no. Sigurado doon din bababa yan sa ano, sa binaba namin. Ang daming bumababa ngayon. Ano pa, yung mga mabababa pa. Oh. Okay na rin yung ano, sulit na rin yung linggo ngayon. <laughs> Hindi masyadong laspag. Kasi hindi kagaya nung nakaraang linggo, laspag kami. Ang daming ahon dito, ano lang, kunti-kunti lang. Kunti-kunti lang yung ahon dito na ano, na ahon namin. Saka maganda yung daanan. Maganda yung daanan dito mga prokap. Kasi ano, hindi siya ganun karaming sasakyan. Mga siklista lang talaga yung mga dumadaan dito, mga bumababa. Alright guys, pauwi na kami ngayon ng Makati. At ang masasabi ko lang, sulit yung linggo na to. Mas, mas maganda yung ano ngayon. Medyo maganda yung ating ano ngayon. Masasabi ko lang maganda yung biyahe natin ngayon. Na-enjoy kahit uh, hindi tayo nakapasok. Direct na yung araw ngayon. Nagdubli na nga ako ng ano, may jacket at may armband pa. Kasi matindi yung ano ng araw. Nakakasunog yung araw. Shoutout nga pala kay Miss Queen dito sa, sa binigay niyang love. Salamat. Love na love ko yan. Pag mag-girlfriend kayo, kailangan yung supportive. Supportive, supportive girlfriend. Para lagi kayo, para wala kayong aberya sa relasyon. <laughs> Kaya may mga girlfriend dyan, yung nagbabike yung mga boyfriend dyan, supportahan nyo lang ng supportahan. Kaya nga, nagbabike lang, hindi nang bababae. Alright guys, so dito ko natatapusin yung video ko. Dito na lang tayo, hanggang dito lang ang video natin. Maraming salamat sa panonood. Like, share, and subscribe. Ride safe!